Isang car wash boy ang patay sa saksak sa Quezon City. Ang mga suspect nagawa pang mag-iwan ng sulat sa may-ari ng car wash na idadamay siya kung magsusumbong sa mga pulis. May news to go si Oscar Oida.
Pasado alas 12 ng hating gabi na pagsasaksakin hanggang sa mapatay ang 22 anyos na carwash boy na si Bernardine Mendoza sa pinagtatrabaho ang carwash sa may Damong Maliit Street, Barangay Nagkaisang Nayon, Novaliches, Quezon City. Dalawang saksak sa katawan at dalawa pa sa ulo ang agad na ikinamatay ng biktima. Kung pagbabasihan ng mga patak ng dugo, lumalabas na maaaring sa may kwarto pa lang nila ay pinagsasaksak na ang biktima. Nakatakbo ba ito palabas bago tuluyang bumalagta sa may garahe? Nakuha naman sa crime scene ang kutsilyo na posibleng ginamit sa krimen. Ang mga suspect, mga kapwa carwash boy din umano ng biktima na kinilala sa alias sa Tony at Jerry.
Prior to the incident, yung biktima may cellphone. At yung suspect na si Jerry saka yung alias Tony, nanghihiram doon. Hindi napagbigyan nitong biktima, siguro isa sa mga rason na kinasama ng loob nung dalawang suspect natin.
At ganoon na lamang pagkagulat ng mga pulis nang madiskubre nilang nag-iwan pa ng sulat sa kanilang amo ang mga suspect.
May nakuhang sulat galing di umano dun sa mga kasama niya na car wash boy na itong biktima daw eh lagi silang minumura, masasama yung mga salitang sinasabi sa kanila.
Sabay nagbanta pa umano sa amo na huwag magsasalita laban sa kanila kung ayaw nitong madamay.
Sa sulat, sinabihan niya din yung amo niya na wag lalang makialam, hindi din madamay.
Pagmamalaki pa umano ng mga suspect, magsumbong man ang amo sa mga pulis, wala naman daw itong ebidensya laban sa kanila.
Sinabi niya sa ano, wala daw siyang ebidensya makukuha. Eh, yung papel na pinagsulatan niya ng sulat niya, eh, isang ebidensya na din yun laban sa kanya.
Ikinasa na ng mga pulis ang manhunt operation laban sa mga suspect. Oscar Oida, GMA News.